Yan mga idol, samahan niyo ako at mag-detox tayo. Gamitin natin to para luminis yung ating katawan at nang sa ganon, madaling tanggapin ng ating katawan yung mga nutrient na pinapasok natin.
Tulad ng mga pulo sa kalawakang yan. Minsan iisipin mo, imposible mong mapuntahan. Pero sa laki ng hangarin mo na makita sila at masilayan, pipilitin mong magawa ng paraan na marating at matapakan na ang dalampasigan niyan. Tulad ng mga mangingisda na nakalutang sa tubig ng karagatan, imposible din makakuha ng pagkain o ulam nila. Ang gagawin nila, pag-iisipan at pipilitin na magawa ng paraan para sa ganon may maihayin sa hapagkainan na siyang pagsasaluhan ng mga mahal na pamilya na bumubuo ng pag-ibig nila. Yan, ganyan din mga kaibigan. Tulad natin na naghihirap sa iba't ibang karamdaman. Imposible tulad ng aking pinagdaanan. 30 taon na higit na ako ay nagdusa at pinahirapan. Pero hindi ako tumigil na gumawa ng paraan. Naghanap ako ng posible na makitaan ng aking kagalingan. Kaya po samahan niyo ako dito sa ating kwentuhan dito sa Arvz Story TV. Dito lang yan sa ating tambayan. Ano pang hinihintay nyo? Tara na, magkwentuhan tayo o maghuntahan.
Magandang gabi mga idol at oras na para ipakita ko sa inyo, ituro ko sa inyo yung mga pamamaraan kung papaano gumawa ng sariling pandetox, ano. Kung pinakita ko sa inyo na meron namang Mabilisan na instant detox, ano, yung sa tea. Actually, yun naman ay mga dried, ano, dried na ilulubog mo sa mainit na tubig. Ano, yun ay mga ganito ding sangkap na in-air dry at linagay sa tea bag. Yan mga idol. Ngayong araw, ang aking ingredients na pagsasama-samahin para sa detox, ayan, napakaliit na luya. No, maliit lang na luya. May apple tayo, meron tayong carrots, meron tayong pipino, tapos meron din tayong beetroot. Ito, tong ano to, beetroot to, ito. Yan, beetroot. Isa-isa natin siyang ilalagay dito sa ating juicer. Tapos meron tayong rock salt, ano, sea salt. Kaunti lang. Pangsilbing pampalasa. Meron din tayong honey, pulot ng pukyutan. Tapos meron tayong katas ng lemon. Ano, yan. Samahan niyo ako at ating ipiprepare nang sa ganon makapag-detox tayo. Ang pag-detox natin, gagawin ko ito every ano na ito, alternate o 2 times a week. 2 times a week, ano, sa ganito. Tapos tuwing gabi, iinom tayo ng tea na pan-detox. Ganun-ganun muna gagawin natin. Ilang beses, mga 3 beses na ganito. Tapos yung kabuuan ng bawat araw, yung tea ang gagamitin natin. Yan. At patuloy tayo na umaga, tanghali, ang kain natin ay yung mga sa umaga pwedeng yung shinik na pagkain. Kahit na yung ano, kahit na yung delikado mga idol ha, kahit delikado, ang kaibahan lang kung bakit yun, ba't isi-shake, para mabilis siyang matunaw, ano, para mabilis siyang ma-digest ng ating tiyan. Yun yung ano, yun yung purpose ng pag-shake. At ang kagandahan din ng shake, kaunti lang yung kanin, more on gulay. Ano, more on gulay yung mapapasama natin sa pagkain. Yun yung kagandahan ng shake. Ano, hindi katulad ng ordinaryong pagkain na mas marami ang kanin kumpara dun sa ulam na gulay. Ayan. Eto, samahan niyo ako at papakita ko uli sa inyo katulad nung pinakita ko doon sa mga vlog na ginawa ko nung matagal nang nung bagong bili ko pa lang to. Yan, tara na mga idol at welcome back dito sa ating puntahan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating tambayan, dito syempre sa Arvz Story TV.
Naghugas ako ng kamay mga kapatid at ito na yung ating gagawin. Isa-isahin na natin, ano. Itong mga ginagawa natin, meron mga balat lahat. Kasi yung balat, naandyan yung sustansya. Ito mga kapatid yung beetroot. Masyadong mapula yan. Parang kulay dugo. Yung beetroot, tinalupan natin yan. Kita nyo yung ano, oh. Yung dami ng na ano, kung sa shake yan, puno na yan. Yan yung sinasabi ko na ano, na matipid pagka ano, pagka sa ganito sa juicer. Kaya kung merienda gagamitin nyo, mag-ano kayo. Dito pumupunta yung ano, yan, yung sapal. Tapon na yung ano natin. Yung sapal na andito.
Ang maganda talagang pangsama sa ano, sa detox, parang pinya, itong pipino. Kasi matubig to. Ano natin itong mauubos natin. Kasi kailangan yun lang. Kung may malalabis, kakainin na lang natin mamaya. Eto na mga idol, ang kinalabsan ng ating ginawa na ano, na pan-detox. Haluin natin, shake natin siya. Hindi natin alam kung ano yung totally lasa pa niya, ano? Kasi may ibang spirit yung beetroot. Kaunti lang talaga yung ano, yung luya, dahil pagka naparami ka sa luya, sobrang hirap inumin, mahihirapan ka talaga. Tapos lagyan natin ng kaunting ano. Yun yung maliit na luya, lasan-lasan agad eh. Oh, kaunti lang mga idol. Tapos yung ating lemon juice. Kaunting-kaunti yung rock salt. Ang balance lang natin.
Ay, sarap na. Yung lemon na ginamit natin, dayap, galing sa tanim. Less chemical, ano, walang chemical yung dayap namin. Pwede din naman yung mga kalamansi. Magsisilbi siyang alkaline. Ano, ito natira na to. Kainin na natin. Medyo maasim kasi natapon kanina yung dayap dito. Ating prutas. Lasang-lasa yung ano, yung luya. Kung hindi natin binawasan, ano, kung di ganun lang kaliit yung luya, mahirapan tayong uminom. Masyado ano, masyadong strong ang katas ng luya. Kaya pag naglagay kayo ng luya, konti lang, ano, antioxidant ang luya. Pangontra yan para magka-cancer tayo. Yan, ito lang po mga kaibigan. Minsan-minsan lang naman, hindi naman sabihin natin nung makita nyo yung ingredients, parang ang mahal-mahal, pero yun, hindi naman ganun kadamihan. Ano, tapos minsan lang, pwedeng sa isang linggo, isang beses lang. Tapos eto nga pala mga idol, yung tea na pan-detox, oh. Nasa inyo kung ano gusto nyong klaseng detox, ano, mag-research kayo. Ano, ganun din naman ang ginagawa ko, nagre-research din ako kung ano yung posible na pwedeng gamitin kong detox yung pwede sa akin. Yan, ito, okay sa akin to, tsaka available sa market dito sa amin. Mabibili. Actually, lahat naman ng prutas at gulay, mahalaga para sa kalusugan natin. Pwedeng gamitin natin para may detox kasi yung pan-detox, ito yung panlinis ng ano, pang-cleansing ng ating katawan, sa dugo, ano, para siyempre blood flow ang target natin para makarating sa ating mga cells. Ano, unang-una yung problema ko sa stomach, magre-react yan sigurado. Mabilis, ano, parang madudumi ka, kung kinabukasan mabilis idumi, madaling maglinis. Ano, yun yung trabaho talaga ni detox, kaya nga detox, ano, tinatanggal yung mga toxic ng katawan natin. Sa nagmumula nga yung mga toxic sa ating paligid, sa ating mga kinakain, sa ating mga iniinom, ultimo sa gamot na ating iniinom, nakukuha natin yung toxic dahil nga doon sa mga ingredients nun, yung mga chemical na synthetic. Ano? Although yung lahat naman ng mga prutas, mga gulay, meron niyang natural chemical. Katulad ng ating katawan, meron tayong natural chemical. Ano? At yun yung ating inaayos. Yan mga idol, samahan niyo ako at mag-detox tayo. Gamitin natin to para luminis yung ating katawan at nang sa ganon, madaling tanggapin ng ating katawan yung mga nutrient na pinapasok natin. 'Di ba? Kumakain tayo ng mataas sa nutrient para lumakas ang ating immunity, ang ating immune system, para tanggapin ng ating katawan yung nutrient na dinadala na pinapasok natin sa ating katawan. Kailangan malinis natin yung ating katawan. Ano, yung ating tawag dito, ang ating mga toxic ay mailabas. Yan mga idol. Eto, mura-mura din lang naman to kasi marami. Ilan laman nito? 30 ata yung laman nito eh. Parang nasa 200 plus lang to. Makakatulong yan, makakatulong. Ito parang ganyan din, inano lang to. Fruit and herbs. Ano, ang laman to. Parang ganun din, yung luya herb, kasama sa herb. Ano, tapos yung mga prutas, ano, ito prutas. Minsan may mga ano din, gulay, pwede din natin isama yung mga ano, yung mga berdeng gulay. Ano, yan. Pwede ding i-shake natin. Yun lang mga idol, at sana nakatulong ako at nakapagbigay ako ng magandang idea para sa inyo, para sa paglaban nyo, sa gagamot nyo sa ating karamdaman. Ano, hindi siya totally gamot, pero gagaling tayo dahil lumalakas ang ating immunity. Bye-bye po at God bless you. Thank you sa walang sawang pagsuporta sa Arvz Story TV.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises.
And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see.